Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po si Ka Bong. Narito po ako ngayon sa Super Kitchen Restaurant bagong bukas. Pa- at masasarap yung mga pagkain na sa likod. Ano man tayo, endorse para libre pagkain. <laughs> You know, May kasama ko mga kababayan kumakain dito. Siyempre, batian portion po tayo. Alamin natin kung sino sila at taga saan sila at gusto nilang bumati sa mga kababayan natin. So, yan. Sir, taga saan ka sa atin?
So, binabati ko po ang mga kababayan ko sa ano, sa Isabela, ah, lalo-lalo na po yung mga pamilya ko.
Oo.
Kumusta po kayo diyan?
Yan. Taga, ilan taon ka ng OFW?
Ah, 7 years old na po akong OFW.
Seven years na. Wow, tagal na. Seven years old pa lang siya.
Ah, se- 7 years old na po pala, 7 years.
okay. Uh, ikaw, sir, eh, taga saan ka sa atin?
Subic, Pangasinan.
Taga, taga Pangasinan. Oh, ilan taon ka na sa Saudi?
Mga five years.
Five years na. Oh, baka kung bumati Ilocano.
Pati mo yung mga taga...
Binabati ko lahat ng mga pamilya ko sa Subic at sa, sa Pangasinan.
Oo. Oo. Mag magpanggalit, magpagkalutok ka.
Ingat lahat.
Oh, marami mo.
California po ako lumaki.
Ha? <laughs> ano? Oh, ah, ay, ikaw, sir. Taga saan ka?
Binabati ko yung mga taga Basilan.
Ah, taga Basilan. O, yan.
Basilan.
So, ah, kumusta naman ikaw, sir, dito?
Ayos naman.
Happy ka ba sa work mo?
Siyempre po.
Ah, no work, no pay? May work na.
Hindi. Hindi.
Ah. <laughs> Ah, ah, ikaw, sir.
Ikaw to.
Binabati ko po yung taga Bacolod. Ingat po kayo lagi dyan.
Ah, wow, taga Ilonggo.
Opo.
Oo. Oo, gano'n ka nakatagal sa Saudi? Sa Jeddah?
Six years na po, six years.
Six years na.
Opo.
Oh, may, may asawa ka rito?
Wala po.
Sabi ng mga tanong eh, no? Ano, baka mahuli ng misis eh.
Sa akin mo tanong yan.
Oo.
May mga tanong na.
Oh, ikaw, sir.
Ah,
Nabati ko rin pala yung ano, mga Bicolano, Bicolana.
Ah, Bicolano.
Oo.
Oo, oo, Oragon ka pala, no? Oo.
Medyo, medyo.
Ah, <laughs> ilan taon ka na rito sa Saudi?
Tatlo pa lang, tatlo.
Tatlo pa lang. Ah, meron ka bang palalab dito?
Ah, meron. <laughs> wala pa, wala pa.
Wala pa.
Inshallah.
Oo, oo, sige. Okay. So, importante masaya kayo sa buhay niyo, ha?
Binabati ko pala yung pamilya ko at asawa ko, mama at saka papa ko. Happy birthday po sa tatay ko.
Yeah. Talagang binati mo na asawa mo, ha? <laughs> Para sigurado na.
Baka magduda eh.
<laughs> oh, ayan. So, nakita niyo yung mga kababayan natin, ha? So, ah, very happy sila sa ano. So, despite of the pandemic, kayo ay ah, okay naman. Okay naman. So, wala pang magbabakasyon sa inyo.
Next year.
Next year pa. Next year pa.
Next year pa po.
Ah, sige. So, basta always be clean, ha? Para walang problema, ha? Oo, yun ang pinaka-importante. Oo. Sir, wala ka bang pa-Facebook dyan?
Ah, wala pa. Baka pwede bigyan.
Ah, <laughs> pwede mo sabihin Facebook mo para ano, mabigyan ka. <laughs> so, ayan po. Magandang hapon po sa inyo lahat. At uh, batian portion po tayo. Itong bagong portion po ni Ka Bong. Salamat po.